Hi guys! Happy lunch tayo. So ito yung ating food ngayon, ang adobo. So ito kinain ko ay bahaw. Ang dami pala nito. Ano ko? Hello, kunti lang. So ngayon mga ma'am sir, may ano tayo, may pag-uusapan tayo ngayon. Kasi, yung mga tao kasi, panay issue. Tapos, sa panay issue ng mga tao, si Mami Jopeta ay may inisyuhan na bakit daw hindi siya invite doon sa birthday ni Brenda. So ngayon mga ma'am, kain muna tayo. So ngayon, dahil sa issue na yan na words na bakit hindi in-invite si Mami Jopeta at so ngayon nag-post si Mami Jopeta ng ano niya, opinion niya na hindi siya pupunta ng birthday kasi hindi daw siya in-invite. Which is, hindi naman dapat sagutin yun ni Mami Jopeta kung walang mga issue-issue nyo. Paano man tayo?
May issue ba sila? Wala naman sila issue.
Kasi nung March 4, alam naman natin na birthday ni Brenda noon. Tapos ako, binash niyo ako. Tapos ngayon, unahin mo natin si Jopeta. Balik tayo kay Jopeta. Tapos ngayon, ang daming mga lumalabas na mga comment, mga tao ng itong ganyan-ganyan. So sa komento ni Jopeta, parang ano si Madam, parang siya yung sinisisi na magkaibigan si Brenda at si Jopeta, bakit hindi daw pumunta doon? So ngayon, sinagot ni Madam yung mga tao. Parang mga tayo. So ngayon, nanggigigil ako sa inyo. <laughs> Kasi, Kasi pinag-away niyo yung tao, pinag-away niyo si Brenda at saka si Chupeta. Kasi ang dami yung mga hanash, ang dami yung alam. Tapos ngayon, tapos ang birthday, kasi sabi nga ni Brenda, sabi nga ni Madam, sinagot ni Madam yung issue niyo na si Mami Chupeta at si Brenda ay walang communication, hindi sila friends sa Facebook, hindi rin sila nagchat-chat, hindi sila, parang friends sila pero hindi sila nag-uusap. So ngayon, ang sabi nila, bakit ang mga ibang mga vlogger na pumunta doon, bakit daw si Jupiter hindi pumunta? Sabi nga ni Madam sa ano niya, sa video niya, sa in-upload niyang mga video, na galit na galit, nagigil na gigil siya dahil sa inyo. Nakasama niya yung mga vlog, ibang mga vlogger doon sa kina Aliw Queen, doon sa Cebu, nagparade sila. Tapos, in-invite ni Brenda, wala pang birthday na baka gusto niyo pumunta doon sa birthday ko. And which is, pumunta sila doon sa birthday talaga ni Madam. So ngayon, sabi ni Madam, hindi naman dapat kailangan i-invite kasi alam naman nila na birthday at ang magkaibigan daw is si Nang Adoracion at saka si Maymay Flores at hindi naman daw nila sinama si Chupeta doon. So ngayon, dahil sa inyo, galit na galit si Madam sa inyo. Kasi, ang dami yung issue. Parang ako lang din. Gusto niyo pauwiin niyo ako.
Tapos ka na kumain, huwag ka na pumunta doon.
Parang ako lang din. Gusto niyo, inisyu niyo ako na bakit ako hindi pumunta doon sa birthday ni Madam, bakit ako hindi umuwi? Na which is, ganito, ganyan, ganyan. Hindi naman kailangan na mag-ano ako, uwi ako ng walang-wala ako, di ba? So, basta ang dami niyong alam, guys. So, kakain na lang ako, guys. Ayun yung mga issue kasi andun na eh, na-issue na eh. Kahit may maingay dito, hayaan mo na. <clears throat> Vlog kasi to. Video lang.
Ha?
May nanonood.
Ta.
At si Ansing naman, si Yayahana, hindi pumunta doon kasi si Yayahana kasi hindi pumunta doon kasi busy din si Yayahana.
Ay, i-upload niya yan. Video naman yan.
Mm-mm.
Maganda live, di ba?
Oo.
Hmm?
Live.
Mm-mm. Kumain ka na. Tapos yung mga nako-comment dito sa vlog ko, ang dami lang alam.
Vodka. Budget.
So, sabi ko yung,
Others.
sinasabi, ganito, ganyan, ganyan, ano lang kayo,
Cancer.
palamunin, palamunin lang kayo. Dito, ganyan. Ha? Palamunin, excuse me. <laughs> Wala kayong alam. Kaya, nanonood kayo. Sabi, wala pa si Charmel, di ba dahil? Mm-mm. Wala na?
Uwi po ako sa gustong magpaano dyan. Char lang.
Mm-mm.
Uwi na po ako ngayong ano yata 18.
Wala pamasahe.
Oo.
Mm-mm.
Kaya nga mag-ano muna ako dito, income, magbabazil muna ako. Tara, ligo ka na, day.
Hmm?
Maligo ka muna. Wala kang tas meron pa tubig.
Ano?
Maligo ka na una.
Mm. Ano ba?
Wala nga tubig. Meron.
Agi, agi, agi muna ako.
Wala nga.
Meron ako No?
Kakain lang ako.
Wala. Mababa.
Wa kami yung blue na basket.
Sige, bili.
Ha?
Bigyan mo. Bili ka muna pang kulay na black.
Ngayon, ay kami ngayon.
Bili ka muna pang kulay na black. Dito.
Uy.
Alam mo sa ginagawa yung mga iso-iso. Ang dami yung nasirang ano, tao. Sa akin, ano din, ang dami yung iso.
Pwede naman ano, sa sunod na yung kulay.
Hindi, mas maganda kulayan na.
Diretso na ba ano, extension?
Oo. Hindi, kukulayan mo muna ito.
Dita.
Sayang yung botox mo.
Mamaya kasi kami ano eh. Puntang baba.
Ayun, bili mo na lang mamaya. Tapos bukas na lang tayo na ano, bukas na lang tayo mag botox tsaka kulay, ha?
Oo, di.
Mamaya na lang.
Kasi papunta kasi kami.
Mga ano na kayo, magbabad na kayo.
Hindi, sayang yung botox.
Di pa, mag-color muna.
Black.
Ay, magpakulong ka ngayon.
Dark brown na lang kaya.
Kung dark brown, kaso, kala hindi siya magkapantay kasi may kulay na to.
Oh, ano, black talaga. Ah, talagang black, black talaga.
Naggaling kasi ito, bleach ito siya galing eh. Di ba na-bleach din?
Black talaga, black.
Dapat black, black agad eh.
Magpipid din yan.
Magpipid ba? Lalabas yung kulay na, ano yun eh.
Hindi.
Ang sa, ano tanan? Ano tanan?
Yung blackening. Pangit yung blackening kasi nakakasira ng buhok. Yung black talaga, black na parang ano talaga siya. Yung Bremod.
Oo, Bremont Black.
Yan kasi yung gamit namin doon.
Ah, black.
Kaya guys.
Yung hindi na babalik yung kulay ng gano'n.
Basta ako,
Eh, kaya magbabrown kasi tayo. So it means, ito, yung bagong tubo, yan yung na-brown.
tahimik lang ako. Kasi, Kasi nag-explain ko sa inyo.
Ito Ano, dahil na black, ano to eh, diba,
Mas malapit kayong alam sa amin.
To.
Oo.
So hindi siya mapapantay, kaya iba agad.
Sige, black.
Pinapalaki niyo mga ano, yung mga kwento.
Nag-isa income na ako dahil kasi dahil.
Mamaya mag-black test. Bukas, bukas natin gawin. Kasi parang diretso na, basta sayang yung botox.
Eh, kailangan din ano, dapat maaga kang gumising. Tapos 3 days na hindi maligo ha. Tapos gupitin natin yung baba ha, kunti.
Oo.
Kasi ang pangit na.
Para pag in extension.
Oo. Magkano ng extension?
Ano ba? Masulay pa? Masulay ba?
3-5.
Ha?
3-5.
Ano?
Extension.
Ayan guys. So tapos na ako kasi ayoko na magchismis. Ayoko na magchismis sa inyo. Bye! <laughs>